Robot, kaka-out niya lang sa work niya, eh, di ba?
Sa may laundry, coach.
Work?
May bago na siyang work, dito lang malapit sa laundry.
Ano na naman kalokohan yan? Ba't ang babait nyo na ngayon? Ano na naman yan? Pera na naman.
Wala eh. Send mo sa akin yung Gcash mo, coach.
Bakit?
Babayaran namin.
Coach, babayan may pera namin.
<laughs> Ano yun? Ano yun, bot?
Si Troy dyan, ano bang gusto mo?
Ano gusto mo kay Troy dyan?
Oh, coach, gabayan mo. Medyo na ano eh, pinagtitripan ni Lucy eh.
Gusto namin mag-sorry sa'yo, coach.
Tumatawag na naman to si Owa. Ano to? Ano naman to?
Coach.
Oh!
Coach,
Oh, bakit?
Coach, magandang gabi, coach. Pwede ka ba makausap saglit, coach?
ka dito baka
Oh, bakit? Tumawag na kayo eh. Malamang. Oh, andiyan na naman kayo sa ano, sa daan. Mamaya masagasaan na kayo dyan eh.
Coach, sorry coach.
Oh, ano bot? Bakit? Mukhang bumabait tayo ah. Anong balita? Mukhang manloloko na naman kayo ng pera ah.
Coach,
Hindi. Oh, ano, bakit? Ano meron?
Coach, ito nga eh, si Robot, kaka-out niya lang sa work niya eh, di ba?
sa may laundry, coach.
Work?
May bago na siyang work, dito lang malapit sa laundry.
Laundry?
Doon. Opo, hindi na kami nanghihingi, coach.
Uy, parang nakita ko na isang araw, hiningi niyo si ano, si Redick. Na ilan yon?
Lumalaban namin ng patas, coach.
Oo, coach, hindi na.
Lumalaban, be, paano nga ako dito? Ano lumalaban ng patas? Ano naman yan? Ano naman yan? Ano naman kalokohan yan? Ba't ang babait nyo na ngayon? Ano na naman yan? Pera na naman.
Wala eh.
Pang samgyup.
Parang di ba bait eh, nakapapanood na ng mga kamag-anak ko yung mga pinagagawa namin dito.
Nakakahiya.
Uy!
Kaya ako pinapagalitan na.
Uy!
Coach, oh, yun.
Uy, bot ah. Uy, saka Joshua, ang galing niyo umarte ah.
Tsaka, hindi kami maarte, coach.
Oh, hindi. Oh, ano? Sige, sige, tapusin mo. Ano, sige.
Tsaka, coach, di ba nagpadala ka 2K nakaraan sa Gcash?
Oh, huwag ka maingay. Sinabi ko sa mga viewers, 500 lang eh. Para eh, nagagalit sa akin, ba't raw tinutulungan ko kayo? Eh, naawa naman ako sa inyo.
Send mo sa akin yung Gcash mo, coach.
Bakit?
Babayaran namin.
Coach, babayan may pera namin.
<laughs>
Babayaran namin, coach.
Uy, hindi na.
Opo.
Hindi, ganito. Hindi, wag na. Sige, tulong ko na sa inyo yon. Ganito na lang. Gawin nyo na lang. Kung totoo yung pinapakita nyo sa akin, ituloy-tuloy nyo na yan. Ha?
Opo, coach.
Joshua sa robot. Kasi tingnan nyo, ang dami na pala nakakapanood sa inyo eh.
Opo, coach.
Oh. Oh, ano, kailan nyo plano umuwi dito?
<clears throat> Coach, may ipapasuyo sana sa'yo si Robot eh.
Oh, ano yun, bot? Ano yun? Ano yun, bot?
Si Troy dyan, ano bang gusto mo?
Ano gusto mo kay Troy dyan?
Oh, coach, gabayan mo. Medyo na ano eh, pinagtitripan ni Lucy eh. Ito din, nabugbog na yung misis niya eh.
Oh, sige, sige. Pero alam mo ba, ito ah, sorry, wow. Bot, si Troy dyan parang lalong gumagrabe.
Kaya nga, papansin yan eh. Pag ganun, papansin yan eh.
Eh kaya nga alam ko naman siguro na parang ano lang si Troy dyan, parang nagtatampo. Siyempre, akala niya siguro wala na nagmamahal sa kanya. Pero tingnan natin, bukas pupunta ako si Troy dyan. Kasi nakatago si Troy dyan sa akin, hindi ko rin mahagilap eh.
Kaya ako, nag-aalala na rin kami ni Robot. Nakaraan pa namin kinukontak kasi parang bumali yata ata si Robot kanina. Papadala niya si Troy dyan.
Oo, bibigyan ko sana si Troy, coach.
Oh, sige. Magkano ba ibibigay mo kay Troy?
Pero, kaya tawagan ko rin eh, wala rin.
Oh, magkano ba ibibigay mo kay Troy? Bot?
2,000, coach. 2K, ganun.
2,000.
Pambaon niya. Oo, oh, pambaon.
Hindi, sige, ganito na lang. Ako na lang magbibigay bukas.
Yun, sige, coach.
Tapos, oh, tapos pag ano, isend mo na lang sa akin.
Magkano?
Dadagdagan ko na lang din.
Opo.
Sige,
Sige po, coach.
Oh. So, ano pa? Ano pang kailangan nyo? Ano pa? Ano pang kailangan? Wah.
Gusto namin mag-sorry sa'yo, coach. Lagi
sige po,
Ah, hindi, sa akin naman okay lang.
ka pang...
Okay lang sa akin yung wala mang problema sa akin. Ang mag-sorry kayo doon sa mga nakakapanood ng yung mga videos nyo. Kasi siyempre, di ba, ayun, sobrang galit sila.
Opo. Sorry, coach. Sige po, coach. Maghingi kami ng pasensya sa kanila, coach.
Oh, tapos ganito, di ba yung pinadala ko sa inyo 2,000? Sa inyo na yun.
Oh.
Tapos kung kailangan nyo pa ng extra,
coach. Babayaran po namin yan.
hindi na, wag na bot, wag na. Ganito na lang. Pag kailangan nyo pa ng extra, isabihin nyo lang ako, message nyo lang ako, ha?
Opo. Talaga, coach?
Oo, oh, Mr. Joshua, saka Robot, ha?
Sige po. Pero pagsisikapan muna namin ngayon, coach, yung pera. Sige po.
Oo, hindi saka ganito. Ito, payo ko lang sa inyong dalawa. Humingi kayo ng sorry kay Sob.
Opo, coach.
Oo, puntahan nyo yun. Kasi grabe yung ginawa nyo kay Sob, eh. Para naman kayong walang ano dun. Lahat-lahat nga ng ano, ginagawa sa atin Sob, tapos ganyan igaganti nyo. Mag-sorry kayo, puntahan nyo.
Opo, coach.
Kaya nga po.
Magsasorry po. Nagsasorry po kami sa lahat, coach.
Oo. Nakita ko namimigay kayo ng pagkain eh.
Oo nga, coach eh.
Oo.
Kaso, pusa naman si Robot.
Wala, di na din ako nabigyan. Di na naitabi yung pagkain mo. Pero okay lang, okay lang.
Oo. O, sige, ganito na lang ha, sige. Basta, mag-ingat kayong dalawa dyan, tapos i-message nyo ako ha. Saka ganito, siguraduhin nyo totoo yung yan ha, pinapakita nyo, siguraduhin nyo totoo yan ha.
Opo, coach. Opo, coach.
Opo, coach. Ingat din, coach.
Oo. O sige, magkita tayo kung ano, kung uwi kayo na Manila, kung kailangan nyo na magsusundo, sabihin nyo ako.
Babayaran niyo din.
Ha?
Thank you, coach. Thank you po.
Oo. O, thank you din sa inyo. Mag-ingat kayong dalawa dyan ha.
Opo, coach.
O, tingnan si PJ, nakapasok na sa ano, kayo, diyan kayo sa labas, ha?
Kaya nga, coach. Sige, coach.
Oo. O sige, mag-ingat kayong dalawa dyan. Message na lang. Sige.
Thank you po.
So yun guys, ewan ko ba kung totoo ba yung pinapakita nito ni Joshua sa ni Robot o baka nahihirapan sila sa labas. Pero sana lang sa akin, eh, sana totoo nga yung, siyempre, pinapakita nila. Siguro na-realize nila yung mga kamalian nila. And yun, sana lang mag-sorry sila kay Sob, yun lang sa akin. Ako naman, kung anong kailangan nila, kung kailangan nila ng tulong o ano, sabihin lang nila sa akin kung ano matutulong ko. Sa akin nga pala, yung sinasabi sa akin ni Robot na bibigyan niya ng pera si Troy ng 2,000. Baka bukas pag magkita kami ni Troy, sana magkita na kami ni Troy dyan, bigay ko na sa kanya tapos dagdagan ko na lang din. Okay yun, kawawa rin si Robot. And yun nga, baka nga na-realize nila mga kamalian nila. And yun, sana totoo yun. And yun lang. Peace out.